Dolly and Friends!
Doctor Panda, here I am. I have stomachache, help me please. Does it hurt? Yes, a lot. Better now. Thank you, Doc. Doctor Panda, here I am. I have bruise, help me please. Does it hurt? Yes, a lot. Better now. Thank you, Doc. Doctor Panda, here I am. I have burn. Ouch, ouch, ouch. Does it hurt? Yes, a lot. Better now. Thank you, Doc.
Nagbabasa ng libro si Dolly at naghahanda para matulog. Ano ang tunog na iyon? Sino yung nasa pinto? Oh no! Isang multo! Haha! Ito na naman si Tommy sa mga biro niya. Nakabukas ang pinto. Ano ang nasa loob? Si tatay lang pala.
Naglalaro sina Dolly at Tommy sa sala. Mukhang naiinitan sila. Yay! Pinaandar ni Dolly ang bentilador. Mas mabuti ng ganito. Oh no! Ang mangkukulam! Multo! Mag-ingat ka! Mukhang may pinaplano si Tommy. Tinangay ni Tommy ang multo gamit ang bentilador. Magaling! Tumingin ang mangkukulam sa bintana. Tinangay ng hangin ng bentilador ang sombrero ng mangkukulam. Ang galing! Magaling, mga kaibigan! Naglalaro si Dolly ng mga laruan sa kwarto at biglang namatay ang ilaw. Kakaiba, hindi bumukas ang ilaw. Oh-oh, anong nangyayari dito? Buti na lang at dumating na si tatay. Hmm, walang tao dito.
Hmm? Hmm.
Yay! Bumukas ang mga ilaw!
Huh? Hmm?
Walang dapat ikatakot. Naglalaro si Dolly ng mga laruan. Oh no! Isang bubuyog! Tumakbo si Dolly sa kusina ng kanyang ina. Pero tila natatakot din siya. Binuksan ni nanay ang pinto at inilabas ang cupcake para makakalipad ang bubuyog.
Uh-huh, uh-huh. Eh?
Phew!
Uh-huh.
Lumipad ito palabas.
Huh? Eh? Hmm?
Anong sigaw iyon? Oh no! Sa tingin ko gusto ni Tommy na subukan ang cupcake. Pero kinurot siya ng bubuyog. Laging alam ni nanay ang gagawin. Naglalaro sina Dolly, Tommy at Baby Dragon. Sayang naman, ito na ang ulan. Anong ginagawa mo, Tommy? Mabilis na tumakbo sa ilalim ng bubong ng mga lalaki. Mukhang may sakit si Tommy.
Well, Tommy, ngayon ay gagamutin ka. Nagdala ng libro si Baby Dragon. Basahin natin ito. Yay! Tumigil na ang ulan! Oh no! Mukhang may sakit din si Dolly. Gagamutin ka din namin. Naghanda ng hapunan si Nanay.
Hmm?
Parang ayaw kumain ng gulay ang mga bata.
Hmm. Huh? Hmm.
Galit si Nanay sa pag-uugali ng mga bata. Hindi pa handang tiisin ni Tommy ang sitwasyon. Mukhang may naisip si Tommy. Naglabas si Tommy ng mga nakatagong candy mula sa ihawan. Ang mga bata ay kumain ng napakaraming candy at ngayon ay sumasakit ang kanilang mga tiyan.
Huh? Hmm? Hmm?
Ang mga gulay ay napakasarap at malusog. Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok! Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo! Pilyong bata! Si Dolly at Panda ay naglalaro ng mga laruan. Yay! Isang set ng konstruksyon! Ano kaya ang pwede nilang itayo mula dito?
Napakagandang lungsod ang napatayo ng mga batang babae. Ngayon ay pwede na silang maglaro hanggang sa gusto nila. Wow! Sino ito? Isang dinosaur. Oh no! Sinira ni Tommy ang Dinosaur City gamit ang set ng konstruksyon. Mga bata, hulihin ang nagloloko! Nagbabasa si Dolly ng mga libro tungkol sa mga multo. Biglang naging asul si Dolly at natakot. Tumakbo si Dolly sa kanyang ina, pero hindi niya ito makita. Hindi rin siya nakita ni tatay. Mukhang nakita ni Tommy ang kapatid niya. Oh no! Nakita niya si Johnny. Galit na galit si Dolly. Binuhat ng mga paru-paro si Dolly at itinaas. Biglang nagising si Dolly. Buti na lang, panaginip lang pala ito. Gusto ni Tommy na maglaro sa banyo. Splish, splash, naglalaro si Tommy. Mukhang kailangan ni Dolly na gumamit ng banyo. At si Panda din. At pati si Tatay. Nakalak ito. Hindi mabuksan ang pinto. Sinong matagal na dyan? Sinamantala ni Dolly ang sandali at mabilis na tumakbo sa paliguan habang pinapaalis ni Tatay si Tommy. At ngayon si Panda. Mukhang si Tatay ang huling makakapasok doon. Si Dolly ay nanonood ng T V. Nagdala si Tatay ng goldfish. Mukhang tuwang-tuwa si Dolly. Pinakain nina Tommy at Dolly ang isda. Biglang pumasok si Panda. Pinakain din niya ang isda. Dumating si Thorny at gustong pakainin din ang isda. Dumating si Tatay at nakita ang isang masayang isda kasama ang mga bata.
Dolly, Dolly,
Yes, Papa.
Eating sugar,
No, Papa.
Telling lie,
No, Papa.
Open wide. Dolly, Dolly,
Yes, Papa.
Eating sugar,
No, Papa.
Telling lie,
No, Papa.
Open wide. Dolly, Dolly,
Yes, Papa.
Eating cookie,
No, Papa.
Telling lie,
No, Papa.
Open wide. Dolly, Dolly,
Yes, Papa.
Eating cake,
No, Papa.
Telling lie,
No, Papa.
Open wide. Dolly, Dolly,
Yes, Papa.
Eating candies, Telling lie,
No, Papa. No, Papa.
Open wide.
Si Dolly at Tommy ay nanonood ng T V. May kumatok sa pinto. Sino ang dumating para makita si Dolly? Ang kaibigan niyang si Panda.
Si Tommy ay natutuwa rin na makita si Panda. Namatay ang mga ilaw. Biglang may lumitaw na multo sa likod ng sofa. Ay, si Johnny lang pala. Ngayon, makakapanood siya ng T V mag-isa. Kumakain ng popcorn si Johnny habang nanonood ng T V. Parang binabalak ng mga babae na takutin si Johnny. Oh no! Isang multo! At isa pa! Oh, ang mga babae lang pala. Sa tingin ko ay multo. Tinakot mo ang lahat, Tommy. Si Dolly at Tommy ay nanonood ng mga nakakatakot na pelikula. May kumakatok. May kumakatok ng paulit-ulit. Mukhang gustong buksan ni Dolly. Mag-ingat ka. Kakaiba. Walang tao sa pinto. Pero sino yung kumakatok? Wala nang tao ulit. O ingat mga bata. Kaya si Jimmy pala. Mag-ingat ka. Ano iyon? Anong klaseng hagikgik iyon? Oops! Mukhang nakapatay ang mga ilaw. Mag-ingat mga bata! Takbo! Ngayon! Mukhang may iniisip si Tommy. Haha! Tinakot namin ang kalansay na iyon. Magaling mga kaibigan!
Come on, jump!
No, slide down!
Jump now!
Aww.
Okay, now it's my turn.
No, mine!
You lose, it's mine!
Panda, you lost. Give Tommy the phone.
I see you're having fun here.
No, Panda doesn't want to share the phone.
Because it's mine!
No, mine!
Enough.
Huh?
What if I give you something you can play all together?
Thanks, but...
That was creepy. And this looks creepy too.
Anyway, it's all that we have now. The batteries run out. Okay, we have a game field, some action figures, and a strange plastic castle? Clock, I think? Who will read the rules? I will. Okay. Hey, huh? Why are you first again? The rules say that the middle player goes first.
Hey, why did you move your figure that far?
The rules say that if you rolled a two, you're moving for ten steps forward.
No, you're cheating again. Give me the book.
Happy now? Look what you've done! It's all Tommy's fault. Give me the rules. Happy now? Look what you've done! It's all Tommy's fault. Give me the rules.
Great, now we've lost the rule book.
Calm down. If we want to get out, we should stick. I see the way! Together.
How do you know that's the right way?
Because it says short way. I'm first.
I don't like it here. Did you hear that?
Yeah! Panda! Where is Panda? Boo! Panda, it's not funny!
<laughs> Oh, you should have seen your faces. <laughs>
Well, Panda, wanna go first again?
No, Tommy will be first.
See? A piece of cake. <laughs>
I almost died there.
Stop crying, Tommy. I think we are almost done. Kinda safe.
Huh? What's glittering there?
Looks like the final prize. I'm first. Panda, wait! It can be dangerous! <sighs> You are just jealous that I'm first. Huh? Huh? Panda, watch out! We did it!
Wait! What's this?
Huh. Hmm.
We need one more heavy thing. No, no! Don't look at my cup like that! Panda, we have to leave something on the fourth button. Let's leave Tommy. Huh? Panda! Oh.
Huh?